So good morning mga idol. Magandang araw po. So magdidilig po tayo ngayon ng ating bagong tanim na ampalaya mga idol. Dilig po tayo ng fertilizer para sa ganon mabilis po umakyat ang ating bagong tanim na ampalaya. So konti lang ating fertilizer mga idol. You know, makita natin kulay blue ay kasi hinaluan ko ng fungicide para yun mga idol, oh. Tingnan niyo pong kulay, oh. Kasi ang fertilizer hinaluan ko ng fungicide. Ito po yung lalagyan ng fungicide mga idol. Ano ba yun dito? Kasi tinapon na yun mga idol. Ayan. So lagi po natin tandaan ito mga idol. Ito po yun, oh. Kasi kadalasan fungicide po ito mga idol. Kasi kadalasan po kapag minsan, kapag mayroong mga sakit yung lupa natin, magulat ka, mamatay yung mga puno nga ng ampalaya kahit malalaki na. So ito po yung prevention natin mga idol. Blue ang kulay kapag Blue Max talaga. Pwede ito i-spray, pwede rin idilig mga ka-idol. So ginagawa namin kapag maliit pa yung mga tanim natin ay hahaluan na natin. Kapag tayo ay nagdidilig ng fertilizer, pwede rin halo sa fertilizer mga idol. So shut up, go tayo ka-idol. Go na tayo sa ating tanim na ampalaya. Magdidilig na po tayo mga idol. Hey, hello, hello. Sino po yun dyan? Ang mga farmer. So may kunting kaalaman lang po ako ang i-share sa inyo mga idol, mga ka-farmer. Ayan. Ito po yung nagbubuhat po ako ng balde. Iyan. Ito po yung maliit namin na bagong tanim na ampalaya mga idol. You know. You know. Di masyadong klaro kasi yung Ang sobrang init ng panahon ngayon. So ganito, may sukatan po tayo mga idol. Ito po ang sukatan ko. Isang ganito po bawat puno. Yan. Mananaba ka na ha. Kasi isang may fungicide ka at saka mayroon na pong fertilizer na halo mga idol. So ganito lang kasimple mga ka-farmer mag-alaga ng ating ampalaya plant. Ayun. So talagang magagamit tayo ng mga bagong medisina ngayon para tayo ay kumita mga idol. So kapag tayo ay hindi lang talaga pangbinta or pang-uso lang, pwede tayo mag-organic, di ba? So ngayon nga edition, kung gusto kayo kumita or mayroon po tayong mga sapat na ibibili or puhunan, pwede na tayo mag high-tech or bumili ng mga magandang medisina ngayon panahon mga idol. So kahit sa mga big farmer dyan, shout out, talagang gumagamit sila ng magandang medisina para maka-produce ng maganda or quality mga produkto mga ka-idol. Hello, hello, hello. Mga maganda natin nga mga farmer dyan, mga big farmer. So kami medyo hindi pa masyadong marami yung tanim namin mga idol nga ka-farmer. Ayan, tama-tama pa to kasi wala pa tayong masyadong tauhan, tsaka maliit pa po yung puhunan natin. So ito na pong 1 month mahigit na ampalaya mga idol. Na po yung pangidaro niya, oh. Umakyat na po siya at saka mataba na yan. At saka inalagaan pag pruning mga idol sa ilalim. Lalo na sa ilalim mga idol. Kailangan talagang alagaan natin sa pagputol ang mga stem at saka mga lumang mga dahon mga idol. So ganito lang ang proseso mga idol. 1 cup nga fertilizer kada puno, lagyan natin ng isa-isa. Ayan. Ayan mga idol. So maliit lang po itong tinanim namin ngayon kasi wala na kaming space. At tinaniman na po namin ng mga ampalaya mga ka-idol. So ubusan na kaming space.
Ayan. Ayan. So, sa sunod na mga video o next week o makita na po natin ito. Magdadala na po ito ng mga bunga, mga ka-idol. Magdala na po itong bunga or first fruit sa ating ampalaya. Yan. Yan. Yan lang talaga ang pagdilig, ang paghirap ng ating pananim para tayo ay kumita or magbunga ng ating pinaghirapan na tanim, mga idol. Ayan. Iba, magbuhat-buhat lang tayo ng balde. Ayan. Yan, mga idol.